Yan na guys, oh. Secure na secure na yan, oh. Wow! Tapos pailawin na natin. Yon. So, we're here again sa ano, sa SEC Monumento, Monumento, Caloocan. So, kumuha tayo ng snail horn. Dahil yung ating busina napakahina. Pit-pit lang. Tapos may mga relay tayo, pati mga switches. And of course, kumuha tayo ng ating MDL. Mini driving light. Yan. Kulay silver yan. Okay? Kakabit dito yan. Alright. Ayun, oh. Meron silang pang ano talaga, pang baklas. Ayun, oh. Parang pang sushi. Si Kuya Jess, ha, Kuya Aaron. Dito kayo pumunta guys sa SEC Caloocan. Yung main branch sila. Mga galing pa tong Thailand, din yung ng SEC. <laughs> Sawadee ka! Eh. Yan. Guys, so semi-hubad na si ano, ADV 175 natin. Andun na yung isang horn, nakakabit na pala. Yun, no? Yan guys, okay na. Buti meron pang pwesto, no? Magalagyan talaga, no? Ayan, sakto-sakto guys, oh. Snail horn. Meron siyang bakanting pwesto para sa busina. Ayun na. Kompleto na yung binili ko. Kasama na yung relay, no? May relay ko yan, no? Ba't ba kailangan ng relay?
Para makonsumuhan niya ng ano, sir.
Yung sa battery, hindi diretso, no?
Makonsumo kuryente.
Ayun.
Kasi hindi tutunog po yan.
Correct. Ano, ito na yung pinaka-relay niya.
Ay, itong relay, ito po yung harness.
Ito yung relay. Ito yung wire harness niya. Yung switch, kuya.
Yung switch yan sa stock na po.
Ay, stock na. Okay. Ang meron lang na-separate yung ano, yung MDL. Yung, no, mini driving light. Okay. Kompleto. Ayun. Kompleto yung MDL natin.
Kompleto na ba?
Nag-sale yan guys, kaya nabili ko. Pag hindi sale, di ko kayang bilhin eh. <laughs> Pag sale lang, pag sale. Okay, ayun yung kinakabit ni Kuya Aaron doon, sinusuksok para malinis tignan. Yung kanyang switch. Saan mo ilalagay banda yung switch sa MDL? Sa maganda.
Pwede rin dito, sir.
Yan. Parang sabit. Meron kang bracket.
May bracket na.
Yun. Very good. May bracket siya guys. Alright. Good. Yan guys, so after office hours, so dito tayo. 1 hour lang to, kayang-kaya nila to. Bago mag-5, tapos na ito. Ayan, dalawa silang gumagawa. Saka si Kuya Jess. Yan. So 3M yan, no? Parang pangpalagdag sa dikit. As in nakadikit lang kuya.
Nakadikit lang.
Ah, sana wag ano, pag umulan, no?
Hindi naman.
So bakit 3M naman eh?
Original 3M naman yun.
Oh, correct 3M yan. Di mo na maigi kuya.
Sige, sir.
Yan. Galing. Ayan na guys, oh, yan oh. So, ito yung pinaka-bracket, sir. Sir Aaron.
Opo, opo.
Patingin ako, sir. Yan, kasama na yan guys sa nabili natin. Ito yung pinakailaw natin.
Parang ganyan yung design.
Alright. Basta sir, huwag yung gano'n nakakasilaw ha. Baka awayin ako ng kasalubong nyo eh.
Bababa naman yan mga...
Yung sakto lang ha. Yung kalat siya. Thank you.
Sige.
So, ang ating pit-pit, tanggal na. Pit-pit. Yan, wala na yan. Kapit na yung ating ano, yung ating switch ng MDL. Okay. Guys, so ayun yung mga pangyayari sa ating motor ngayon. May harness na kasama na. Set na yon sa MDL. Wala daw puputulin, puro lang daw ano, connection lang. Yan. So sana wag mawala yung ating warranty. Pag nawala, eh di wow. Yung ilalim nyo. Yun na yung dalawang ano, busina nakatago. Yan yung MDL, doon lalagay sa may ano mamaya, sa may bracket. Crash guard. Balot na balot yan. Wala nang Mickey Mouse yan. Ginagawa ko minsan guys, inisprayan ko ng ano, pepper ano, spray yung mga wiring para ang mga Mickey Mouse ayaw ng ano eh, paminta. Balot na balot yan. Nandun. Guys, oh, susubukan na yung ating busina. Go! Yun oh. Diba? Basura! Basura! Yan guys, so sinetot na nila yung MDL natin. Sec pa din ang brand niyan, tapos silver. Bago pinalik yung ating crash guard, naka-ready na. Kabilaan yan guys. Ayan o, yung ilaw natin. Ito, magkasama. Ito, puti. Inayos ni Kuya Jess. Kailangan sa lubong eh. Ayoko nung magkaiwalay. Ito, dalawa. Dalawa. Ano kaya ano yung ano? Ayun, flasher pala yun. Yung parang kidlat. Yun. Paano ibalik sa ano? Yun, okay. Ito, ano ba ito? High or low, kuya? High yan. Ah, inayos niyo. Ayan, busino. Yan. Oo. Yan guys, binabalik na yung ating ano, mga cover. Mga fairings niya. Binabalik na.
Guys, yung huli yung pyesa. Huling cover. Yon! Yon, guys. So, tapos na tayo magpakabit ng ating MDL, pati ng horn natin. Almost complete na accessories ni Batman. Ito yung ating horn, no? Yun! Lakas! Parang truck ng basura. Yung ating MDL, mamaya masubukan natin. Shoutout kay Sir Jess, saka kay Jeff, saka kay Aaron, sa mga nagtulong-tulong na ikabit yung ating mga accessories ng ating Batman 175. Yan, so we're going home na. Tapos ng office hour natin and see you on my next ride journey ng ating bagong ADV 175 Batman.